Yan, bali, tinatadtad namin yung pangpain namin. So, yung trap namin is nandito. Tapos yun, dun yung dalawa. Yan yung pain namin. Isda.
Magandang umaga, mga ka-Samareño. So for today's video is ipapakita namin kung paano mang-trap ng isda gamit ang tinatawag na panggal. So tara, samahan nyo kami, guys. Ayan, mga ka-Samareño, kung makikita nyo is namamangka kami papunta dun sa location na paglalagyan namin ng mga trap. So ayan, napakalinaw ng tubig. So kasama ko pala si Kuya Randy. Siya yung nasa likod. So ayan, maglalagay tayo ng trap para may pang-ulam tayo. So dun banda tayo maglalagay ng trap. So ayan guys, ito pala yung ginawa naming trap. Ang mangyayari ngayon ay try and error kasi hindi pa namin nasubukan na gumawa ng ganitong klaseng trap. So tara, let's go. Dito sa part na to is chinachop na namin yung mga pain namin. So ayan, mga isda yan. Pwede nang pang-ulam yan guys, kung tutusin. So ayan mga ka-Samareño, bali sisisid na kami at ilalagay na namin yung trap. Ayan mga ka-Samareño, naghahanap na kami ng magandang spot na paglalagyan ng trap. So ayan, sisisid na si Kuya Randy. Ang mangyayari dyan, ka-Samareño, is maglalagay na ng pain si Kuya Randy sa trap namin. So ayan, sinisid niya mula dun sa pinakababa. Bali pang-apat na nga pala to namin na paglagay ng trap. Pinaiksi ko na lang ang video dahil sobrang haba na guys. Nga pala, bago kami umahon is nag-video-video muna ako dito sa baba dahil sa namangha tayo sa sobrang dami ng isda guys. Kung titingnan nyo, ayan, napakaganda, napakaraming mga isda. Naisip ko tuloy na sana nagdala na lang ako ng pana. Nga pala guys, bago matapos ang video na to, mangyaring mag-iwan kayo ng like at komento at akin itong pupusuan, at mangyaring mag-subscribe na rin kayo dahil malaking tulong ito upang mag-grow ang aking channel para patuloy akong makapag-upload ng maraming video sa hinaharap. Maraming salamat mga ka-Samareño. Napakahiwaga talaga ng dagat. Nakakapiranggot pa lang na bahagi ang na-explore ng mga siyentipiko. Ayan mga ka-Samareño, namangha tayo sa ganda at dami ng isda dito sa ilalim ng dagat. Hindi ko ini-expect na ganito karaming isda ang makikita ko dito sa ilalim dahil halos araw-araw maraming nangingisda dito. Kung makikita nyo, iba-ibang uri ng isda ang makikita dito. Nakakamangha. So ayan mga ka-Samareño, bali mamaya nga pala namin kukunin yung trap namin at sana swertehin kami. Nang sa ganun, may pang-ulam kami mamaya. Ayun mga ka-Samareño, patuloy tayong sumusisid para makita kung gaano karami ang isda dito. Nang sa gayoy, magkaroon kami ng pag-asa mamaya na may laman yung trap namin. Apat nga pala mga ka-Samareño yung trap na nilagay namin. Bali binawasan ko na lang yung video para di masyadong mahaba. Mahirap mag-edit ng video kasi yung gamit natin ay cellphone lang. At wala din kaming sariling internet o wifi. Huhulog lang ako sa kapitbahay namin na may piso wifi. Kaya minsan yung mga video ko hindi ko na-edit ng maayos.
Lalo na kung naubos yung oras ko sa piso wifi. Mangyaring pagpasensyahan nyo lang guys yung aking video kung hindi masyadong maganda yung pagka-edit. Nga pala mga kasamareño, ngayon lang ulit ako nakapag-upload ng video dahil busy ako nung nakaraan. Busy ako sa mga gawaing bukid. Maraming salamat nga pala sa mga nakasubscribe na sa aking channel. Naway pagpalain kayo ng ating Poong Maykapal. Dito ko na lang tatapusin yung video. Abangan nyo na lang yung part 2. Ako nga pala ito, si Samareño TV, na muling nagpapasalamat sa inyo. Hanggang sa susunod ulit na aking video. Ingat po kayo lagi. Paalam.